Magandang hapon mga kaloy. Andito tayo ngayon sa bahay ng kaibigan ko. Magatingin tayo ng inalaga itong na ano, baboy ramo mga kaloy. Tara mga kaloy, punta natin. Ayan, may alaga silang kambing ito mga kaloy oh. Ayan oh. Ayan mga kaloy. Tingnan natin yung alaga niyang baboy ramo dito. Mga kaloy. May kasama pang manok oh. Ito yung pala nag-alaga mga kaloy ng baboy ramo.
Bayar bayar.
<laughs> Ito mga kaloy oh. Oh, may mga biik. Nagat ba to da? Ito mga kaloy oh. Baboy ramo. Yan. Hinahin mga kaloy, may ano siya, may anak. Ilang piraso yung anak niya? 2, 4, 6, 7. Mga kaloy yan. Baboy ramo yan mga kaloy. Marami pala dito mga kaloy baboy ramo. Alaga na ito mga kaloy. Ito. Marami pala dito. Anong kinakain dito, Dan? Darak din? Ay. Wala rin pili, no? Ito mga kaloy, baboy ramo. Yan. Yun pa. Akala mo, ano talaga siya, yung baboy na ano? Native. Ayan, oh. Yan, mga kaaloy.
Dig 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 dig.
Dik, dik, dik. Ayun pala, mga kaloy, malaki. Yan, mga kaloy, oh. Ito yung barako mga kaloy. Pwede ba mano? Dik, dik, mga kaloy. Tingnan nyo mga kaloy, oh. Pwede pa siya mahawakan. Oh. Mga kaloy, oh. Yung bangkil niya. Mataas na mga kaloy. Ayan, oh. Mga kaloy. Yan, yung isa, oh. Yan. Iba yung kulay niya. Isa. Ito yung pinaka last mga kaloy. Medyo malaki-laki yung ano nila dito. Kulungan nila mga kaloy. Ayan, oh. Ban, baboy ramo mga kaloy. Sino nakalam ng baboy ramo dyan? Ayan, oh. Mabait. Iba yung iba matapang eh. Nangagat, diba? Yan. Bilangin ito mga kaloy kung ilang piraso lahat. 2,
5.
4, 5. Oh, ito marami.
Pero ay
4, 4, 5, 9 na, 9. Ito mga kaloy. Ito mga kaloy, inahin to siya. 10, 11. Plus yung Biik. 7, 11. Marami-rami rin. Mga kaloy, pag nag...
May iba pa nga yung to.
Oh, meron pa daw mga kaloy. Yan oh. Yan mga kaloy oh. Yan oh. Grabe kamo na mga kaloy yung baboy ramo. Yan oh. Yan gato na. Mga kaloy, hinawakan natin mga kaloy. Tingnan nyo. Mahaba pala yung uso niya mga kaloy, yung baboy ramo. Yung mga anak niyo. So maraming salamat mga kaloy. Sunod na naman, oh. Ito pala yung may-ari mga kaloy. Oh. <laughs> Sige, bye-bye.